Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Uh, bali ito na po yung uh, itsura ng ating uh, project. So ngayon isa continuation pa rin tayo rito guys ng uh, C H B layering. Ayan. So akyat tayo dito mga master. Taas. Ito. Bali out na rin naman tayo. Uh, ito guys, uh, bali nagbuhos kayo sina foreman dito ng ano, ang uh, poste. So dalawa. Ito at saka ito. So kahapon ito yung uh, binuhusan natin. So binaklas na. At saka are mga master. So yung hollow block naman natin, isa inakit na po natin uh, para bukas isa dire-diretso na yung ating ano, uh, pag-aasinta. So pagkatanggal ng uh, forma natin, so ito na rin yung uh, magiging uh, batterboard natin. So mabilis na ito mga master kasi andito na yung uh, material sa taas. Ayan. Tay-tay na. Then sa likod mga master, bali kanina. So yun na. Uh, bali wini-welding kanina natin to. Ayan. So katulong natin si engineer. So ito guys yung ating ano, uh, Uh, bali ang mga install maging mangyari pala. So dito guys tatakbo yung ating hagdanan. So ito yung uh, magiging landing natin. So iikot tayo, so magkakaroon tayo ng uh, pinto dyan. Then ito ibububungan po natin. Kasi uh, for the future. So bali guys ito yung ano, temporary laang. So pag uh, dating ng araw, isa babaklasin natin ito. Then uh, i-continuous natin yung uh, magiging slab hanggang dun sa dulo. So yun nga. Uh, bali hanggang dito na lang kasi yung uh, budget ng ating uh, client. So sa susunod ulit, uh, bali papadiretso na. Okay? So yun mga master, bali nga dito na lang muna ha. So in-update ko lang kayo. So maraming salamat po.